So ayan po mga guys, no, mayroon po ditong aso nga nakawala. Ayan po, nadala po yung kanyang kadena. Kanino kaya itong aso, no? Doggy! So atin po siyang kukunin po mga guys, no? Kasi po ay nakawala po siya po mga guys. Kanino ang aso to?
Ano naman yan?
Ayan, nakawala.
Wala, baka mamaya yan yung nangangagat.
Agoy. Mga gato?
Oo, di ba nangagat na nga yung ano?
So ayan po, ngayon lang po ito, no, akin lang po siyang kinuha. Baka po siya ay masagasaan. Chu! Ito. Kanino kaya itong aso, no? Chu! Ito. Baka po siya ay masagasaan. Ang taba-taba pa naman ng aso. Siguro kanino kaya itong aso po, no? Nandito lang po siya sa may barangay 30, Binangonan Street, no? Itong aso. Chu! Ang taba-taba pa naman. Ano kayang lahi nitong aso na to? Medyo mapandak siya na mahaba, na mataba. Siya po ay babae. Babae po siya na aso, no? Hindi ko po siya binitawan dahil baka po makawala. Saan ang bahay mo? Dali, saan ang bahay? Turo mo ang bahay mo, dali, turo. Turo mo, turo. Siguro po ay nakawala po ito, no? Baka sa inyo to. Ang taba-taba pa naman, lusog-lusog. Nakawala to, malamang. Ayan po, dala-dala po niya yung tali, no? Chu! Oh. So dito lang po yan sa may Binangonan Street, no, Barangay 30. Ito pong aso nga nakawala, akin lang po siyang munang kinuha at itinali po sa tabi. Baka mamaya po masagasaan po siya, no. Ayan. Ito, dito, dali dito. Ang lakas niya, oh. Ang lakas niyang humila.